Kaya magkano benta mo sa mga bag?
North Face. Ah, two fifty lang.
two fifty guys sa mga bag, oh.
North Face original na oh.
Oo. The North Face, no?
Lilinisan lang, lalaban lang. Oh. Ito, ang ganda nito.
Yan, mga original na bag, oh. Ayan. Dami to mga idol, oh. Mga bag.
Okay, tapos sapatos, oh.
Sa mga sapatos,
two fifty lang din.
two fifty. two fifty guys sa mga sapatos, oh.
two fifty lang din.
Yan, two fifty. Hanggang doon sa dulo, yeah.
High cut eh. Ayan, ang ganda niya, no?
Parehas lang, two fifty, oh.
Ah, binili na.
Oh, binili na.
Binili na.
Binili na kagad.
Maganda ito, maganda rin to. Oh. Ayan, maganda rin yan.
Yan, oh, mga belt bag, no?
Ayan, belt bag.
Oh, dami rito, ah.
Original two fifty rin. Ayun. Uy!
Oh, yan.
L B, oh.
Yun, oh, here.
Magkano naman, boss?
Magkano? Magkano? one two.
one to. Ito, isa pa, oh.
Ganda. one two lang, oh.
Ah,
Oh, yan, ah.
ito, L B.
Ganda, oh.
Panalo.
Ah, sa mga may need niya, no?
one to. Tahi na. Walang gaanong upod, oh.
Oh, tahi na, ah. one two, mga idol, puntahan nyo na dito, no?
Ito, Skycat, oh.
Sa Carmen Planas, no?
Air.
Ganda, ano?
Air Force. Oh, Air one, no?
Yan.
Ano na.
Oh. Mga sapatos, guys, dami dito, oh. Diba? Sombrero din, oh. Mga belt bag pa.
Hmm. Dito, panalo yung sapatos doon.
Panalo talaga.
Panalo yun.
one two lang. Ha?
Oh, one to lang. Oh, yan pa lang eh.
Oo, ayun, oh.
Halata eh.
one two lang, no?
One to.
Oh, sa mga may need niya, no, mga idol, oh. Puntahan nyo na dito sa Carmen Planas, oh.
Legit.
L B.
L B talaga.
Ganda. one two.
L B mga boss.
Oh. Ito, oh.
Tie wire. Yun, tie wire.
Oo nga, no. Tayo lang binili mo kapon.
Ang dami eh. Oh.
Dito tayo magkano benta mo? Ay, par, fifty.
fifty lang.
O, fifty lang, oh. Ito yung mga ginagamit na ano, oh.
Oh, kung tatluhan.
Mga tatluan.
Ito inlet ito. Sa C R.
Oh, pan C R, no. Kwenta lang, oh.
fifty lang.
Oh, oh dito, dam, oh, pang, ay,
C R. Ah, uh, B D at saka yung ano, sorry. Ah, uh, supply nung tangke ng para mag-flush niya. Tatluhan.
may mga gripo pa, no.
fifty, gripo,
Pare-parehas. Par, kwenta lang.
fifty,
Oh, yan, kwenta lang, oh.
Ito panalo. Idol.
Oh, di ba?
Pangputol.
Ito, cutter.
Oo. fifty lang din daw.
Kwenta lang din, oh.
Pruner.
Grabe, no.
Panggupit ng halaman. <laughs> Oo nga eh.
Oh, yun, oh.
Pangalaman yan eh.
Oh, kwenta lang, no.
fifty pesos lang.
Grabe. Dami yan, oh.
Ayan, complete set na. Oh. Pwede, malaki.
Ito pa. Dito.
Ang laki, oh.
Yan, three hundred hanggang two ninety-nine.
three hundred.
three hundred. Oh, yan.
Pakala. Pang ano.
<laughs> Oh, eighteen inches to guys, no? Yan, no? Oh, to two
Hanggang two fifty, bibigay ko yan.
Hanggang tubig.
fifty.
Pag maabutan nyo pa.
Yon, pag inabot nyo pa raw to.
Oh.
Mukhang hindi naabot sa inyo to, mga idol. Sabi dito, oh, may mga maliliit din, no?
Panghigpit ng ano, panghigpit ng hose ng, bihira kayo makakita ng ganito, ayan.
Saan?
Ayan.
Ah, oo. Yan, pag ano, sa mga tangkalan, o sa L P G, no?
Panghigpit ng L P G, tangkalan, oo. Yung pang-ipit ng hose.
Oo.
Yan yun.
Yan, ang dami rito, mga idol, oh. Punta kayo rito, no?
Sa pan, ito, ilaw pala.
Depende yan sa mga, ano niya.
Ito, yung sa mga mapupurol yung dila, ito.
Yan, yung mga mapupurulan dila.
Asaan?
Pwede yan, pangasa, no?
Ito, cutter, oh.
Oh, tatalim yun. <laughs> Oh, guys, dami, oh.
fifty. Ah, ito lang, ito panggupit ng ano, kuko yata nung alaga.
Oh, yan, pili kayo dito, no? Ng,
Ito, yung pinang level sa ano, tulay
Aso, pusa.
ah, yung ano, level bar.
ng Delpan. Ayan, kwenta lang yan.
Level.
fifty guys sa level bar, oh.
fifty pesos lang.
Ito, pamputol ng tubo.
Mini level.
Kwenta lang din.
Ah, yung, yung ano, yung ginaganon na pag-plastic.
Cutter.
Oo.
Oo.
Yan yun. fifty lang din.
Kwenta lang.
fifty lang din. Grabe. Idol, fifty, oh.
Kailangan na, kailangan natin yan.
Oo, yan, oh.
Yan, pwede rin sa daliri yan.
fifty pag nag-aayos kayo ng mga tubo ninyo, no? Oh, wala kayong cutter, oh.
fifty lang, oh.
Ito gamitin nyo.
Lang.
fifty lang.
Ito, pantarya, oh.
Oh, oh. Pantimbang. <laughs> Oh, yan, no?
Tarya.
Dami, oh.
Tayo tayo dyan.
Blind rivet, no?
Line rivet. Yung rivet mo meron, oh.
Patula.
fifty.
May mga blind rivet, oh. Yan, ha.
Umaga.
Thank you, thank you. Oh, guys, punta na kayo dito, no?
Pila tayo.
Oh, tayo. Yan, mga key holder.
twenty, may key holder na.
May fifty. Yan, no? Yung pang ano sa mga plate number natin, sampung piso lang, mga idol, oh.
twenty.
sampung piso. Ayan, dito may twenty ang isa.
Maganda dito, may price.
May mga twenty, sampu, no? Yung pangkamot sa likod, oh, thirty pesos lang.
Oh, ito maganda, oh. Key holder.
Yung key holder na yan. Ayan.
fifty lang, oh.
Pwede siya yung pang motor mo, no?
Ito. Oo.
Ayan. Shoutout sa mga viewers natin, punta kayo dito kay Mala, ano, ma'am, no?
Tamo, thirty.
Kay Ate Lerma din, mga tumbler.
Oh, ito ang maganda dyan. Kanyang mga
Ayan, tumbler, oh.
tumbler.
Oh.
May pasok na.
Oo.
Khobuntin, kaya kailangan na natin ito.
Oo, kailangan natin to. Oh, yan, sa mga may need nito, no? Pwedeng pang kape, pwede raw din pang ano, malamig na tubig.
Malamig, ano, hindi siya matatanggal kagad.
Oo, magkano, Ate Lerma? one eighty, mga idol, oh.
one eighty. Pwede.
Oh, nine hundred milliliters, no?
Ah, malaki na.
Oh, tingnan natin yung iba.
Iba-iba, oh.
Pakita natin yung mga tumbler ni Ate Lerma.
Yan.
Oh, yan, oh. Oh, magkano, te? three eighty, guys, sa tumbler na to.
three eighty.
three eighty lang, oh.
Ah, okay.
Ang ganda, oh.
thirty-two ounce, mga idol. three eighty lang.
May straw na siya.
Oh. Eh, paano kung may mga hawakan na katulad nito?
Yung mga ganyan, oh, yung mga ganyan.
Mga ganito.
Hindi siya nalalagyan ng hawakan. Ito. Ito, two fifty. Kompleto na. May tali at goma na.
Ah, two fifty.
Ah, okay.
Kasama na yung pinakaano niya sa ilalim, no, mga idol, oh.
Goma at saka tali. six hundred
two fifty lang dito. six hundred milliliters.
milliliters.
six hundred milliliters.
Eh, yung pinakamalaki, ayan, yan, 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 yan.
Oh.
eight hundred milliliters, two seventy.
May sabitan na rin, no?
two seventy.
eight hundred milliliters.
eight hundred milliliters. two seventy.
two seventy.
Ito, isang litro.
Ah, malaki na.
Laki.
three hundred.
one liter, three hundred.
one liter.
Kompleto na. Tali at goma.
Yan, di ka na mauuhaw, no?
Yes.
Oh, <laughs> sigurado, busog na busog ka sa tubig.
Ito, ibang kulay yung yan.
Ito kasi branded.
Ah.
Original kasi ito na Hailey. Isang litro, three eighty.
Oh. Hmm.
three eighty.
Magkano, te?
three eighty, isang litro.
three eighty.
Alin po?
Malaki na rin.
Oo, malaki na rin, no?
three hundred po. Original po yun. Ganito, one point three. four hundred,
Oh, mas malaki.
four hundred, oh.
original.
four hundred.
Okay na eh.
Yan, four hundred, idol.
Ano, two hundred, two fifty, may tali.
Grabe, oh, mga tumbler, no? Thank you, te. Salamat.
Ito, mga bag.
Yan, dito tayo, mga idol, oh.
sixty, two sixty.
Mga ano ng ano.
Toys.
Uy, toys. Yan, toys. Good morning.
Ito, oh. M and M.
Oo nga, no?
Vintage.
Vintage, oh, mga idol, oh. Mga laruan, no? Dito kayo, pag naghahanap kayo mga laruan, guys, dito kayo pumunta sa Carmen Planas, no? Yan, marami kayong makikita rito, no?
Ayan, mga boss, oh.
Grabe yun, mga pang ano yun, ah.
Ayan, oh. Vegeta.
Yan, no? Pan-display, no? Sa mga nangungoleksyon yan, no?
O, mga nagkukolekta kasi niya, no?
Oo.
Laki na ito.
Yan, punta kayo dito sa Carmen Planas, guys. Yan, mga toys na yan, no? Dami. Ito, mga tools, mga kailangan ng tao.
Palakol, oh.
Palakol. Ayan, no? Palakol.
Sa balisong.
Yan, magkano dito? Ah, two fifty, mga idol, oh. Sa pal, ano yan? Pico, no? Ayan, sa mga may need na yun, no?
Ito, sa naghahanap ng metro ng tubig, oh.
Pantubig. Yeah, ito. Oh.
one hundred lang.
one hundred lang, oh. Grabe, mga idol, oh. O, yan, sa mga nangangailangan nito, mga idol, oh. Punta kayo dito sa Carmen Planas, no? Yan, mga original na kutsara, oh.
May ring pa doon.
Kakapal niyan, mga idol, sa katinidor.
Ring pang basketball.
Ano, dito. Sa mga nakikita nyo sa screen, guys, dito lang kayo pumunta, no? Sa Carmen Planas.
Thank you. Thank you. Yeah. Good morning, good morning. Hello. Idol, mga pang ano naman to. Pang cellphone.
Cellphone, accessories po, charger, wire, ah, iba-iba.
Good morning. Ayan, oh, mga charger. Mga key holder, no?
Holder.
O yan, oh. Mga tawag dito. Phone holder pala mga idol.
Holder.
O, pang mga pang motor, pang bike, pwede rin ba to?
Motor pwede.
O, magkano dito? Eh dito, pang motor to. So magkano? one fifty.
Ah, one fifty lang.
Grabe, oh.
one fifty lang.
one fifty lang pala to. Eh, asan yung pang bike mo? Ito yung pang bike, idol, oh.
Yan, oo.
Magkano? one fifty pa rin.
one fifty lang din.
Grabe, oh. Oh, dito na kayo. Murang-murang mga ano dito, no? Accessories ng pang motor saka pang bike. Thank you. Yan. Marami rito mga idol. Latag na good morning.
Hello.
Ayan, mga relo din dito guys, yung mga binablog natin, no.
Ni Madam.
Yan, ayun yung mga, oh, ni-vlog natin to.
Na-vlog mo na to? Dati.
Ito yung mga waterproof, oh.
Ayaw nga, no? Ayaw na yung ano.
Oh, di ba?
Yung nilulubog.
Nakalubog, oh.
Ito, matagal lang nakalubog.
Tagal nakalubog.
Matagal lang nakalubog.
Oh, di ba? Walang kaano-ano, oh. Oh, sa mga may need niyan, no, G, oh, G-Shock.
G-Shock, no? G-Shock ba? G-Shock?
Yung iba niyan, oh, two fifty.
Babad na talaga.
Yan, no. Ma'am, magkano ngayon uli dito?
one fifty po.
Oh, punta mo.
one fifty.
Grabe na. one fifty na yan dyan, ha. Oh, yan, waterproof na yan, no. Oh, kita nyo guys na nakalubog dun sa tubig, no. Ito siya, oh, nilubog.
one fifty lang.
Grabe. one fifty lang dyan, ha, mga idol, oh. Oh, may waterproof na kayong relo. Dito iba naman po ito ang presyo.
Ibang price na po yan. four fifty, six hundred.
Oo.
Pinakamataas po, one five.
Oh. one fifty, six hundred, saka one five.
Ito po yung one fifty po natin. one five po.
Oh, yan. Yan yon.
Ito, yung talaga, yung mga branded talaga.
Yun, yan, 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 yan. Oh, yan, oh, one five.
Ito, Rolex, oh.
And Rolex po na open back one two.
May Rolex. Uy, kita rin ang machine, no? Magkano?
Kita rin yung ano,
one two.
one two.
one to, Rolex, kita na yung likod.
one two, mga idol, oh. Ganda, no?
Two-tone.
Two tone. Okay, oh. Yan.
Maganda na.
Ganda, no? Thank you. Thank you dyan, ha, sa mga naghahanap ng mga relo, guys. Punta kayo dito sa Carmen Planas, no?
May Rolex po.
May Rolex, Seiko.
Dito mayroong Patek.
Basta, guys, iba-iba yung mga brand dito.
Eh, Patek yun.
Patek Philippe.
Oh, ayan.
Yung gaganda ng mga relo, no? Idol. Yan, no? Yan. six hundred, two hundred, saka one five, no? Ang presyo ng mga relo, guys. Yan. Thank you. Salamat. Ganda, Nike. Saka Jordan, no? Mga sapatos, oh.
Ito, ang ikat mga boss, oh.
Here. Oh, dami.
Ang tanong, wala yung may-ari.
Oo nga, wala yung may-ari, mga idol. Pero kung need yung mga sapatos, dito kayo pumunta sa Carmen Planas, no? Ang dami.
Branded na rin.
Oh, yan, oh. Dami. Thank you.
Panlalaki yan.
Guys, sa mga may need nito, oh. Yan, oh. Dami, mga idol, oh. Sawa kayo kakapili kung ano yung mga gusto nyo rito, no? Yan, sa mga nakikita nyo sa mga screen, idol, yan yung mga nakalatag dito, no? Yan, puntahan nyo na lang to rito, no? Dito lang yan, bandang kalagitnaan na to ng Carmen Planas. No? Sa entrance, guys, bandang kanan po sila. Dami, oh. Obi, mga idol, oh. Nakakalulang tingnan sa dami. Oh, ah. Thank you, te. Salamat po.